Nagpapanty. Putang inang comment yan, tol. Balahura.
Danger is as fun as
Nagpapanty. Tangina tanong yan. Curious ka. Kaya tanong mo yan. Try mo tanong sa teacher mo yan. Hindi ka sapakin ng chalk. You looking fine, shorty. Putang inang yan. To long hair lang, oh. May Adam's apple, oh. Kapitan Pugo, pero lady boy. Sawa ka na ba sa buhay mo? Uy, putang ina. Isa-isang target lang kasi. Tangina, buhay pa ako nun eh. Ang hot nyo po. Tol, sinabi ko na lalaking lalaki, long hair lang.